Uh, what's up guys? Ito yung part two ng ating vlog. Karugtong nung binisita natin, tinignan natin yung mga baboy, no? Yan ang motor ni Talangka. Ayan ating tropa na dapat kasama. Hindi siya nakasama kasi nagpagawa siya ng kanyang motor. So ngayon, pawis na.
Ay, pang andar.
Ayaw pang umandar. Ano nangyari, boy?
Ewan. Ay, oo, oh, nakasusi.
Nakasusi ba? Subukan natin paandarin ang motor ng tropa, no? Ba, pagkatigas.
Tigas yan. Oo, sadyang ganyan. Di, take. Tatakal ba akong karburador?
Ba, parang walang gas.
Sadya yan? Yun.
Mukhang ayaw, ayaw niyang umandar. Nangyari? Ba, ba't kayo? Parang walang kuryente.
Meron.
Oh,
Wala na.
hindi lunod.
Hindi. Parang ako ng tsinelas ko. Tapos nagtaan na rin padjak.
Lalo yan. Manipis, malambot yan eh.
Malambot pala rin eh. Umandar ka na.
Pinalitan kasi ng block yung motor niya, no?
Ah.
Kaso, mahirap andarin. Guys, sobrang hirap andarin. Sobrang tigas ng compression niya.
Eh, andar na rin. Ah, lambot na ako.
Ayun yung umandar.
Eh, kita.
Yung siya.
Andar yan. Andar na yan. Yan. Rico.
Umandar na sana guys. Medyo namatay ulit siya. Mahirap talaga siyang paandarin, ano. Pawis naman din. Pawis na si tropa, hindi pa maandar.
Ah, pati. Pati kicker. Nasira na yata ang kicker. Sayang, andar na eh. Yeah.
Mahirap siyang paandarin, ano. Pinalitan siya ng ano guys eh, pinalitan siya ng malaking block. Tapos syempre pinalitan ng malaking karburador. So yung compression niya sobrang sobrang tigas.
Balik mo muna. Balik mo muna.
Oh, balik mo muna. Dito muna ka. Una muna ako sa'yo.
Ah, punta ko palengke.
Oo. Una ako guys.
Okay, dahan-dahan lang.
Paalam.
Tropa yan guys. So siya dapat yung kasama ko mag-vlog. Kaso, yun nga, nagpapagawa ng motor. Ano? So mag-isa lang tayo ngayon. So maglalakad tayo mula dito sa bahay ni Mother. Lalakad tayo papuntang palengke. Iikot ko kayo sa palengke ng Lian. Lakad lang tayo, ano? Oh, shout out! Shout out kay Taba! Shout out Taba! Sige na! Naka-vlog tayo. So ikot tayo palengke, no? Bibili lang si Talangka ng isda. Tapos uling. No? So ikot ko na rin kayo para makita niyo naman yung kagandahan ng bayan ng Lian, Batangas. Uh, alam kong maraming hindi nakakarating dito. Ayan. Ayan guys. So punta tayo ng palengke. Makikita niyo yung palengke ng Lian. Oh, ito lang kasi yung free time ni Talangka. Ngayon lang talaga nagkameron ng free time si Talangka. Makapaglakad-lakad, makapag video-video. So, makikita niyo yung palengke ng Lian. No? So ito po. Ito po tayo sa palengke ng Lian. Palengke ng Lian, Batangas. No? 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 Ayan. Mga tindahan ng mga shout out. Yan, pamangkin ko yan guys. Shout out kay Ate Lourdes. Ah. Ito yung palengke ng Lian guys, no?
Punta tayo ng palengke. So, titingin tayo ng isda. Yan. No? Makikita niyo yung mga gulay ng palengke ng Lian. Mga sariwang gulay. Bibili lang tayo ng isda para tayo ay may maluto, no?
Kaya kaganda bagong dating.
Magkano po ito? Hiwas? two forty.
Tulingan na, galunggong, buradon.
Tulingan, pusit.
Kasama kami kaya. Ay, dito.
So guys, ang tindahan ng isda ng Lian.
Ikaw one twenty na lang. Pwede din. Ay, nako, kuya. Ayan, eh, ito bawal na bawal.
Mataas ang uric acid, dapat sa chemical
Ano gari, lumahan?
Matambeke.
Magkano matambaka?
Ang bali nagkukuha ng... Nagbablog ka ba?
Ah, shout out.
Sala eh.
Shout out, shout out. Baka may gusto kayo shout out.
Ayoko.
O shout out po si ate, yung tindera ng isda. Baka tayo makakatawad. Magkano ba ang matambaka? two sixty daw. two sixty. Medyo mahal-mahal na yung isda ngayon guys. No? So, magkano tayo?
Galunggong, boss.
Mukhang wala tayong mabibiling isda ngayon guys. Medyo mataas ang presyo ng isda ngayon. No, maghahanap-hanap tayo, no? Dito sa kabila. Baka meron pa dito. Ayan.
Magkano naman din eh sa gana ng isda?
Ate, anong isda yan?
Pampusa.
Ari ay sapatos.
Ay, sapatos pala yan.
Isda sa patos ang tawag doon.
Ah, yan ang isdang sapatos guys. Yan daw. Isdang sapatos daw yan.
Original.
Ah.
Meron kaming
So, Medyo medyo mataas ang presyo ng isda.
Ah, bili mo na nga rin. Ay, hipon.
Ayan. <laughs> Uy, lalaki daw. Oh, yan, nangangalapit si nanay. Ah. Ano pa, ano ba yan? Ano ba yan? Ano ba yan? Ay, dilis po eh. Dilis pala eh.
Ah, bili na hipon.
Ate, magkano tulingan?
Oo, forty na lang. Lakas naman.
Nakakabili ka ng kalahati.
Yung buwan, gagayatin ko na lang.
Pwede kang kalahati. Ah, hindi pwede kalahati.
Hindi. Buo siya bago ko gagayatin.
Buo. Kalaki eh.
Oo. Ano maliit? Ay, wala, lalabas ko.
Pakilo nga po.
Three fourths, one eighty.
Magkano po? Pagayat na lang. Yan guys, tulingan na lang. Wala na tayong mabiling iba.
Ah, ah. Yeah, yeah, yeah. Tatlo ko. Bawal ang... Bawal na yung ganyan eh.
Nagbi Nagbibili kayo ng isda dito, kayo kay nanay bibili.
Dilis. Dilis.
Ah, walang pangalan nanay eh. Nasa ba pangalan ng tindahan mo? Dito kayo bibili at nagbibigay si nanay ng discount. Ano?
Kasi di ko alam eh. Hindi ko alam naman. Gusto mo eh, hindi mo sinasabi. May rayuma ka eh. Sila, bossing. Mami, nagsabi ako.
Nanay, patanggal ng hasang ha.
Alay, andyan ko. Sila bumati ka nga din eh. Nadulas. Nada pa. Ate ka nada pa.
Magbabayad tayo ng isda. Yun po ay one eighty, ay one sixty na lang daw sabi ni nanay. Kaya pag bibili kayo dito kayo bibili kasi malaki siya magbigay ng discount.
Ade, umay ka din, are.
Hmm.
Dali, umay ka din eh.
Shout out, shout out.
Basta umay ka, shout out.
Ayan si ate oh.
Oh, yeah. Si Sally ka, si Sally.
Si Madam Sally daw.
Hindi ako pwede magpakilala. Nagbablog na yan, nagbablog! Paano ka nagbablog na kayo? Mga pag-vlog na rin. Ako, napasahin na ako dyan.
Magkano sa burador mo? Hoy. Magkano sa burador mo?
Ay, one eighty. Wala, ay, ganun fifty. Kapag kasi wala ka ng bariya.
Wala po. Kukunti na isda ngayon pag ano eh, sa umaga marami, no? Sa umaga lang maraming isda. Meron na po, nakabili na po ako. Nagkalok si nanay ng hipon. Talangka.
Ah, may tawag sa'yo ng ten pesos.
Subscribe niyo po si Talangka. Opo. Hanapin niyo lang sa YouTube si Talangka. Ah, Mario Villegas, Talangka. Ayan, ito yung tindahan ng mga karne guys. So maghanap na tayo ng uling ano. Ito karnihan, tinda ng mga karnihan. Baboy, manok, baka, lahat ng klase ng karne meron dito, no? So titingin lang tayo ng uling. Uling. Tingin tayo ng uling. Oh.
Ko at ilang mga dati namin napuntahan ay wala ring nagawa ang mga ito.
Oh. Magkano po ang uling?
Lumipas ang mga linggo at buwan.
Pili nga pong isa.
Nag-decide muna ako na huminto sa pagtatrabaho.
Hindi tayo uling, no?
May mga oras kasi noon na nahihirapan na akong huminga lalo na kapag naka-aircon sa trabaho. Umakyat na sa mukha ko ang
Ayan, balik na tayo. Nakaikot na tayo sa palengke ng Lian. Tindahan ng isda, tindahan ng mga nyog, gata, gulay. No? O, nakita nyo na lahat ang palengke ng Lian.
So maglalakad ulit tayo pabalik. Papalamig muna tayo guys. Dito sa ating Ate Lourdes, ano. Tayo. Busy-busy sila.
Siomay Tito Mario.
Ha?
Siomay.
Ayan. Shout out ka muna.
Shout out.
Shout out sa mga papa. Shout out ang jowa.
Wala siya shout out.
Kalamansi.
Libre mo siomay.
Isa lang.
Wala akong pera. Ayan, si Ate April, oh, busy-busy sa pagtutuhog. Bili tayong palamig. Nauhaw na ako ng kada dakdak.
Alin anak ba ni
dose ba? Babayaran, babayaran daw ni Praylin. Ito na lang.
Kanay?
Kala ko babayaran ni Praylin eh.
Sa'yo nga ako babalik. Nag-dragon sa ano.
Ah, cut muna tayo guys.